Magandang hapon mga kapatid, nandito tayo sa Ginatilan, Cebu. Kumusta po kayo? At kasama natin si Brother Dave. Nandito si Brother Dave, oh. Bro Dave, tingin ka dito. So, nandito na tayo sa kumbento sa Ginatilan at may misa tayo ngayon. Mga alas 6 na misa. Pero bago tayo mag-celebrate ng misa, kapiestahan po ngayon ni St. John the Baptist, the beheaded of St. John the Baptist. At kumusta po kayong lahat dyan? At sa Ginatilan, Cebu, kita tayo ngayon. Alas 6 ngayong alas 6, meron tayong misa. After sa misa, meron tayong salamat tayo kay Sister Impier <laughs> na binigyan <laughs> tayo ng gandang chasabol at ni Ate Edith din, nagbigay natin ng chasabol. Salamat, birthday gift, no? Bago na ito, no? May bago pang sutana, no? <laughs> Salamat po sa inyong lahat. At ngayon mga kapatid, nandito tayo sa Ginatilan. This morning, the night, this <laughs> evening. At meron nang dumadating from Dumaguete daw na dadalo at ibang-ibang bayan dito sa Cebu na dadalo sa ating empowerment talk on spiritual warfare. Sa pamagitan ng talk na ito ay ma-empower tayo sa paggamit sa kapangyarihan ni Kristo na ating natanggap saan at kailan. Saan? Sa Sacramento. Kailan? Nung nakatanggap na tayo sa Sacrament of Baptism, Confirmation, and the Sacrament of Confession, especially the Holy Eucharist, and then matrimony, yung kasal. Makapangyarihan talaga yon. Dahil sa pamagitan sa mga sakramento ni Kristo, He imparted His power, no, to us, to His people. No? <clears throat> Kagabi, ako po ay nasiyahan dahil may lumapit sa atin Na isang Iglesia ni Cristo. Matagal na daw siya naging Iglesia ni Cristo at personal siya na nakikiusap sa atin na babalik na siya sa Iglesia Katolika at iwanan niya ang tatag lang ng tao. Yun po ang good news. At nakabasa din tayo ng comment sa ating live kanina, sa ating YouTube channel. Sabi ni Corazon, isang avid listener natin, salamat din dahil 44 years naging born again siya. Ngayon, ganap na na bumalik sa katotohanan. So, <laughs> kung basahin ko yung mga comment, ang dami na na bumalik sa katotohanan, mga kapatid. At hindi lang ang mga ibang sekta. Kagabi may dalawang albularyo, mga faith healer, na bumalik sa simbahan. At sabi niya, "Father, lagi kaming nakikinig sa inyo." At yung isa, ang na-process natin, dahil meron tayong mga kasama na kasamahan sa team, <clears throat> dahil ang daming mga tao kagabi, sa rough estimation nila na 2,000 daw yon kagabi ang dumalo sa ating talk. Ngayong gabi, hindi ko alam. <laughs> Makikita natin yan sa pagsimula sa ating talk ngayong gabi. At mga kapatid, alam nyo, yung isang albularyo na nakausap natin na, well, nagbigay talk yung mga kasamahan natin, nag-usap muna kami sa doon sa waiting area while nagto-talk pa yung mga deliverance ministers natin. Naghintay ako doon at nilapitan ako sa isang albularyo. Just imagine, 20 years na siya na albularyo. At hindi na basta-basta yung kapangyarihan niya. Umabot na siya sa ibang bansa para lang manggamot. At ang dami ng pinagamot niya. Alam nyo, simple lang. Litany of Saints, Rosario, ang ginagamit niya sa pagpanggamot. At nung kinausap ko siya, tinanong ko siya na, paano mo ba yun gamutin, yung mga lumalapit sa'yo? Padre, nagsimula yung pagkamanggagamot ko nung meron akong napanaginipan. Napanaginipan ko ang mga santo, nagpakita sa atin sa panaginip, at ang daming mga santo na nagpakita sa atin.
At hindi niya mapigilan, mga kapatid, ang Litany of Saints. Kung may lalapit sa kanya, maglitanya siya. Saint Vincent Ferrer, Saint Bartholomew, Saint Augustine, Saint... Grabe ka, no? Paspas kaayo musulti sa pagsalita ng mga Litany of Saints. Mabilis. At hindi niya mapigilan yung sarili niya sa pag-narrate sa mga Litany of Saints. So, iba na po yun. <laughs> Hindi na na-control na yung will niya. So, ginagamit lang yung mga santo to deceive her. Instead na i-promote natin ang sacrament of healing, hindi na. Nakafocus na siya doon sa mabilis na mabilis. Saint Vincent Ferrer, Saint Pablo, Saint Paul, Saint John. Hindi mo mapigilan. Wala, nag-uusap kami. Grabe. At tinanong ko siya kung kilala ba niya yung mga binabanggit niya ng mga santo. Hindi. Just imagine. <laughs> No? At nung dineliverance na siya, grabe, nag-react talaga. At nag-chat yung kanyang relative sa atin. Hindi ko alam kung tatay ba yung nag-text sa atin. Sabi niya, "Father, guminhawa yung kanyang pakiramdam." At hindi po yun sapat dahil kailangan siya ma-process para may renounce lahat yung mga non-Catholic beliefs, non-Catholic practices. At nung kinausap natin siya, meron pala siyang mga occult ritual. Mag-aalay siya sa apat na paa. <laughs> No? Sino ba yung apat na paa? Meron siyang sariling ritual. At kita ninyo, seemingly Catholic yung mga prayer niya. Seemingly religious yung kanyang mga ritual. Pero kung ating i-examine, ang dami palang mga occult rituals na kanyang na-practice. At in-advise natin na patuloy pa tayo na mag-process sa kanya. At hindi basta-basta po yan. Just imagine 21 years at yung kanyang mga pasyente sa ibang lugar, nakapunta na siya sa Malaysia dahil sa kanyang kapangyarihan. Manggamot. At nung nakapanood siya sa Punto por Punto, convinced na convinced siya. At buong puso nagpapasalamat po siya sa ating programa dito sa Punto por Punto. At dahil doon, iniiwan na niya 100%. At hindi ko na nakausap yung isang albularyo na lumapit sa atin dahil lagi din siyang sumusunod. Matagal na din siyang nanggagamot.
At nung lagi siyang nakasubaybay sa ating programa, 100% ang kanyang willingness to renounce everything which are not from the Lord. So grabe yung ating ginagamit, yung social media, yung ating YouTube channel, ang dami nang naliwanagan. Sa ibang banda naman, grabe ding nagagalit sa atin, pero okay lang. Sabi ni Kristo, pumarito ako sa mundo, hindi magbigay ng kapayapaan. Ang dala ko ay espada. Hindi po kapayapaan, kundi pagkawatak-watak. Dahil kapag susunod tayo ni Kristo at sa katotohanan, there is a division. The reality of creative tension, mga kapatid. Pero huwag tayong susuko, mga kapatid, at huwag tayong titigil sa pagsasalita natin sa official teaching ng simbahan upang sa pamagitan nito, dahan-dahan tayo maliwanagan. Hindi galing sa non-Catholic belief, hindi galing sa non-Catholic practices, hindi galing sa mga apostoles. Sa pamagitan nito ay madami pang maabot natin at mabigyan natin ng enlightenment and inspiration, mga kapatid. At mag-greet muna tayo sa mga kapatid natin na nanonood ngayon. Mary Jennifer Longa, Father, during All Souls Day, occult po ba yung pag-o-offer ng pagkain sa altar para sa mga minatay? So, kung ang intention mo ay pag-alala lang sa mga mahal natin sa buhay, hindi po yun occult. Kung ang pag-alala mo sa mga ninuno mo, dahil naging ano sila, na-reincarnate sila sa butiki, <laughs> at sa pagkain sa butiki, sa pagkain na nasa altar mo, sasabihan mo yung mga pamilya mo, oh, nandito na si lolo at si lola. Dahil yung butiki ay kumakain na <laughs> sa iyong mga ino-offer, oh, si Lola naging butiki. Hindi yon. Non-Catholic beliefs yon. Pero just for the sake of commemoration, na ito ay paborito ni lolo ko, ito ay paborito ni lola ko, hindi yan masama. Pero kung sa pag-offer mo sa kaluluwa, parang yung kapangyarihan ng lolo mo ay masunod mo, yung kanyang mga rituals o kapangyarihan ay masunod mo, hindi yan maganda. Si Joy Koy Jongkoy Garingov, Joy from Bukidnon Pads, all is well, praise the Lord. Roberto Sistina, Father, biblical or Catholic ba ang speaking of tongues? From Perth, WA, Washington, asa to? Washington, WA, Washington?
So, biblical po ba yan? Ang speaking in tongue? Biblical po yan. <laughs> Nandyan yan sa Pentecost. Pero, ni-rule out na ni Apostle San Pablo sa 1 Corinthians chapter 14. So, ang speaking of tongue is given only for a few. So, dalawa lang or tatlo ang magsasalita ng ibang lingwahe at hindi po ito sabay-sabay. So, kung may gift of tongue ang isa, hindi sila sabay-sabay. Nandyan yan sa the whole chapter of 1 Corinthians chapter 14. Kung magsabay-sabay na, delikado po yan. It is a spiritual pride. Okay? At unang-una, hindi na kailangan na mag-focus tayo sa gift of tongue. Ang dapat natin ma-promote is the grace of God na matanggap natin sa kanyang mga sakramento. Susunod lang yung mga gift of the Holy Spirit. Ano ba yung 7 gifts of the Holy Spirit? Knowledge. Paano yan? <laughs> Kung meron kang speaking in tongue pero wala ka namang knowledge. So mas mabuti pa na ang i-prioritize natin, dagdagan natin yung kaalaman natin. Ang dami na na lumapit sa akin na meron silang speaking in tongue. Pero yung kaalaman nila ay kulang. So anong dapat natin gawin? Dagdagan natin yung ating kaalaman sa ating pananampalataya. At meron pang mga grupo na mag-workshop before mag-start yung speaking seminar nila. Hindi dapat i-workshop yung extraordinary gift of the Holy Spirit. Bakit po? It is freely given by God. Freely given. It is from the initiative of God, not from ours. It is freely given. Yung kanyang, isa sa mga gift of the Holy Spirit, speaking in tongue. Pangalawa, isa sa mga extraordinary gift is the stigmata. Yung mga sugat ni Kristo na sa katawan ni Padre Pio. Extraordinary gift yon. Hindi sasabihin na magseminar tayo para makatanggap tayo ng extraordinary gift ni Padre Pio, mag-workshop muna tayo. Kailangan ang mga material na dadalhin. Ito po, pako. Pangalawa, martilyo. And then, step 3, no, gamitin mo yung pako mo. Ilagay sa iyong kamay. At gamit ka ng aning martilyo para makatanggap tayo ng stigmata. So, yung extraordinary gift, hindi kailangan ng workshop. It is freely given by God. So, it is given for a few, not for all. Danilo Gambia. So, totoo ba na may gift of tongue? Totoo. Pero it is not given by all. It is only given for a few person.
So, yung nangyari sa Pentecost, hindi natin magagamit yon. Dinigrant ni Christ sa Diyos yung speaking in tongue during Pentecost. Bakit? Present po ang different nationalities sa panahon na iyon. Para malubos maunawaan yung mensahe sa Diyos. So, ginagamit niya yung speaking in tongue. Kaya nagsasalita sila ng ibang lingwahe. And then, <clears throat> sa ating seminar, wala namang <laughs> different nationalities doon present. So, hindi na kailangan. So, ang i-promote natin is repentance, receive the sacrament, because the sacrament can give us grace, and that grace will lead us to increase the gifts of the Holy Spirit. Fortitude, knowledge, wisdom, understanding, counsel, fear of the Lord. Ayun, ano pa yung iba? Basta 7 gifts of the Holy Spirit. Si fortitude, self-control. Si Joey Labajo, hello, Father, good afternoon. Ay, salamat sa nagpadala ng stars, no? Mabot na ng 400 yung stars natin. Salamat po. Padre, sometimes makakita ko og mga different faces during Mass. When I close my eyes, another, ano po yon? No, dapat ma-close yung third eye mo, open yung third eye mo. AJ Redido, maayong hapon, Father. Pwede ba makapahiling ang mga laiko? Kinahanglan ba talaga isang pare? So, pwede. Basta gamitin nyo yung mga prayer ng simbahan. Pero, it should be in line with the priest, with the permission of the priest. Meron kayong pare na kasama. Hindi lang kayo-kayo. Dahil ang healing, it will lead us to the sacrament. Ang authentic healing lead us to the sacrament of confession, anointing of the sick, and then reception of the body of Christ. Yan po ang tunay na healing. At Seth Aiko, may God keep you always burning with love to serve with strength from God. Si Anna Marie, good evening, good afternoon, Father, from Pampanga po. Alma Reyes, Father, pwede ninyo po ba akong ipag-pray? So, i-include kita as Almarie Reyes sa ating misa ngayon at sa mga kasama natin sa OFW. Isali ko kayo sa mga misa ko. At si Nestor Tongol, good afternoon, Father Darwin. Si Raul Oculares, hi, Father Darwin, maayong hapon. Gliceria Valo, Father, asa duol kung ipasarado ang third eye? Asa? Pinakaduol nimo, pinakamalapit mo na exorcist o deliverance ministers sa inyong diocese. Si Rinske Patino, good evening, Father. Shout out from Tutulan, yung sa Tawis ni. Si Yuri, good evening, Paz. Ruby Rosemary Tadier, hello, Father, good afternoon, watching from Anmiding, Bohol. So, hindi ko na mabasa yung mga comment ninyo dahil ang dami.
Si Stanley Wong, pray for us, Father Darwin. At si Jeff Calianta, watching from Cotabato City, si Mary Ann Esteliori. Father, ask lang ko why daghan naman si Mama Mary. Wa ko kasabot sa daghang name si Mama Mary. So mga title na niya, bro. Mother of God, Forever Virgin, Mother of all graces, Queen of all the apostles. So that's the title of Mama Mary. Tertia Lido, good PM, Father. God bless. Sali mo ako sa prayer. Okay, kapatid. At si Julius Calderon.